Binatikos ni President-elect Rodrigo Duterte ang mga nagawa ng Administrasyong Aquino sa ilalim ng Daang Matuwid. Kasabay nito, nilatag ni Digong ang sarili niyang mga plano para mapabuti ang kalagayan ng mga Pinoy. Umaaksyon si Dale De Vera.
Mayor Rodrigo Roa Duterte.
Nakataas ang kamao at nagbow pa sa entablado si President-elect Rodrigo Duterte nang batiin ang mga taga-suporta sa Thanksgiving party niya sa Cebu nitong Sabado. Sinabayan nito ng mensahe ng pasasalamat ng uupong Pangulo sa mga kapwa Cebuano.
Mga kaigsuonan, nagpanikad gyud ko nga makaanhi diri sa Cebu para magpasalamat kaninyo kay ang makabungog nga boto gikan sa Cebu.
Pero matapos ito, rumatsada na ng banat si Digong sa Administrasyong Aquino.
Tanaw na patarong-tarong Daang Matuwid. Didiretso, way break break. <laughs> Iyang Daang Matuwid dagan sa diretso-diretso kinasdan. Wa na dan, ay tuwid diretso.
Bago ito, binanatan ni Pnoy ang mga nag-aasta raw na diktador sa graduation speech niya sa Ateneo.
Fellow workers and government owners. Isa lang ho ang dahilan. Siyempre dito ay pakikinggan tayo ng ating peers. Tapos na ang panahon ng diktadorya, pero hindi naman nawawala ang pangangailangan na makisangkot sa mga isyong panlipunan. Sabi nga po sa Liberation Theology, if you do not fight an oppressive structure, you are supporting it.
Pero paglilinaw ng Malacanang, walang pinatatamaan ng Pangulo sa pahayag nito. Tulad noong kampanya, muling giniit ni Duterte na hindi siya atat maging Pangulo. Nandiyan naman daw si Vice President-elect Leni Robredo para palitan siya.
Do not ever, ever think mamatay ko ug di ko mapresidente. Kaya kong bitawan yan ngayon. I can afford it. Bitawan ko. Puta na inyo na ng presidente. Tawag itong babae nga ito nga busy.
Inulit din ni Digong ang pangakong lalabanan ng krimen at droga. Dagdag pa niya, kung nakakahiya raw ang pagpatay ng mga suspected drug lords, mas malaking kahihiyan daw para sa bansa ang mga krimen na ginagawa ng mga pusher at adik.
You better stop it because I will humiliate you. Ganon talaga ang gawin ko.
At para labanan ang korupsyon, gagawa raw siya ng 24-hour hotline para maging sumbungan laban sa mga tiwaling tauhan ng gobyerno.
Gusto mo lang talagang tumulong sa bayan natin, now is the time. Mag-set up ko og about 12 siguro ka linya nga katawag 24 hours.
Hindi rin daw magdadalawang isip si Digong na turuan ng leksyon ang mga gumagawa ng mali.
Ako go, dili ko salbahes. Medyo gamay lang, pero di gyud kaayo. Pero gusto ninyo sinalbahes, pwede gyud ko. Di ako mainlaki.
Umaaksyon, Dale De Vera, News 5.
Be sure to come back. News5 Everywhere. Copyright 2016.